Mga Bilang chapter thirteen, one up to thirty-three. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Magsugo ka ng mga lalaki na makakapaniktik sa lupain ng Canaan, na aking ibibigay sa mga anak ni Israel. Isang lalaki sa bawat isa sa mga lipi ng kanilang mga magulang ay susuguin ninyo, na bawat isa'y prinsipe sa kanila." At sinugo sila ni Moises mula sa ilang ng Paran ayon sa utos ng Panginoon. Silang lahat ay mga lalaking pangulo sa mga anak ni Israel. At ito ang kanilang mga pangalan. Sa lipi ni Ruben ay si Samua na anak ni Zacur. Sa lipi ni Simeon ay si Saphat na anak ni Hori. Sa lipi ni Juda ay si Caleb na anak ni Jephunneh. Sa lipi ni Isakar ay si Igal na anak ni Jose. Sa lipi ni Ephraim ay si Uskas na anak ni Nun. Sa lipi ni Benjamin ay si Palti na anak ni Rapo. Sa lipi ni Zabulon ay si Gadiel na anak ni Sodi. Sa lipi ni Jose, sa makatuwid bagay, sa lipi ni Manases ay si Gadi na anak ni Jose. Sa lipi ni Dan ay si Amiel na anak ni Gemali. Sa lipi ni Aser ay si Sitor na anak ni Michael. Sa lipi ni Neptali ay si Nahabi na anak ni Bapsi. Sa lipi ni Gad ay si Guel na anak ni Moshe. Ito ang mga pangalan ng mga lalaki na sinugo ni Moises upang tiktikan ang lupain. At tinawag ni Moises na Josue ang anak ni Nun na si Osis. At sinugo sila ni Moises upang tiktikan ang lupain ng Canaan at sinabi sa kanila, "Sumampa kayo rito sa dakong timugan at umakyat kayo sa mga bundok at tingnan ninyo ang lupain, kung ano at ang bayan na tumatahan doon, kung sila'y malakas o mahina, kung sila'y kaunti o marami, at kung ano ang lupain na kanilang tinatahanan, kung mabuti o masama, at kung ano ang mga bayan na kanilang tinatahanan, kung sa mga kampamento o sa mga nakukutaan, at kung ano ang lupain, kung mataba o payat, kung mayroon kahoy o wala. At magpakatapang kayo, at magdala kayo rito ng bunga ng lupain. Ngayon ang panahon ay panahon ng mga unang hinog na ubas.
Sila nga'y umakyat at kanilang tiniktikan ang lupain mula sa ilang ng Zin hanggang sa Rehob, sa pagpasok sa Imat. At sila'y umakyat sa dakong timugan, at sila'y dumating sa Hebron, at si Ahiman, si Sesai, at si Talmai, na mga anak ni Anak, nangaroon. Ngayon ang Hebron ay natayong pitong taon bago ang Zoan sa Ehipto. At sila'y dumating sa libis ng Eskol, at sila'y pumutol doon ng isang sangang may isang kumpol na ubas, at dinala sa isang pinggan ng dalawa. Sila'y nagdala rin ng mga granada at mga igos. Ang dakong yaon ay tinawag na libis ng Eskol dahil sa kumpol na kinitil ng mga anak ni Israel doon. At sila'y nagbalik pagkatiktik sa lupain sa katapusan ng apat na put araw. At sila'y nagsiayon at nagsiparoon kay Moises at kay Aaron at sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel sa ilang ng Paran, sa Cades, at kanilang binigyan ng sagot sila at ang buong kapisanan, at kanilang ipinakita sa kanila ang bunga ng lupain, at kanilang isinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupain ng yaong pinaparoonan mo sa amin, at tunay na binubukalan ng gatas at pulot, at ito ang bunga niyaon. Gayunman ang bayan na tumitira sa lupain yaon ay malakas, at ang mga bayan ay nakukutaan, at napakalalaki, at saka aming nakita ang mga anak ni Anak doon. Si Amalek ay tumatahan sa lupain ng timugan, at ang Hitiyo at ang Jebusiyo at ang Amorhiyo ay tumatahan sa mga bundok, at ang Cananeo ay tumatahan sa tabi ng dagat at sa mga pangpang ng Jordan. At pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises at sinabi, ating akyating paminsan at ating ariin sapagkat kaya nating lupigin. Ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, hindi tayo makaakyat laban sa bayan sapagkat sila'y malakas kaysa atin. At sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupaing kanilang tiniktikan sa mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain sa aming pinaroonan upang tiktikan ay isang lupain na kinakain ang mga tumatahan doon, at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki. At doo'y aming nakita ang mga Nephilim, ang mga anak ni Anak na mula sa mga Nephilim, at kami sa aming sariling paningin ay naging parang mga balang, at gayon din kami sa kanilang paningin. Amen, Lord.